Kamusta po? Ako po si Dr. Mila De La Paz at inilaan ko ang mahigit 30 taon ng aking karera sa pagtulong sa mga kababaihan sa kanilang edad, 60, 70, at kahit 80 pataas na muling matuklasan ang kanilang sigla, enerhiya at koneksyon sa kanilang sarili at sa iba. Marahil ay nasabihan na kayo na ang pakiramdam na pagod, ang mga pagbabago sa hormones, ang mga pagbabago sa inyong balat, o ang unti-unting pagkawala ng pagnanasa pagkatapos ng edad 60 ay isang hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Simpleng talagang ganyan lang talaga. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may apat na simpleng gatas o gatas na tahimik na nakakatulong sa mga nakatatandang kababaihan na ibalik hindi lang ang kanilang sigla, kundi pati na rin ang kanilang inner glow o kislap na akala nila'y tuluyan nang nawala? Ang aking pamamaraan ay hindi tungkol sa hormone replacement o mga operasyon. Ito ay tungkol sa mga pagbabagong suportado ng siyensya na tunay na epektibo. At sa totoo lang, wala nang mas ikinagulat ng aking mga pasyente kaysa dito. Ang apat na natural na gatas na ito ay napatunayang sumusuporta sa malusog na buto, nagpapabuti ng sirkulasyon at nagpapataas pa ng emosyonal na kagalingan, lahat sa pamamagitan ng pag-aalaga sa mga sistema ng katawan na madalas nakakaligtaan ng karamihan sa mga doktor. Maaaring isipin na ito'y napakasimple para maging totoo, ngunit madalas iyon ang dahilan kung bakit ito napaka-epektibo. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga gatas na ito, paano sila gumagana, at kung bakit libu-libong kababaihan ang tahimik na gumagawa ng pagbabagong ito at nararamdaman ang sigla na hindi nila naramdaman sa loob ng maraming taon. Ang inyong matututunan ay maaring magbago sa kung paano ninyo inaalagaan ang inyong araw at kung paano kayo nakakahanap ng kapayapaan sa inyong gabi. Kapag naririnig ng karamihan ang salitang gatas, ang unang naiisip nila ay ang karaniwang karton ng gatas ng baka sa ref. Gayunpaman, habang tayo ay tumatanda, ang tradisyonal na baso ng gatas na iyon ay maaaring mas makasama pa kaysa makabuti. Madalas itong puno ng hormones, maaaring mahirap tunawin at maaari pang magdulot ng pamamaga o inflamasyon, ang mismong bagay na sinusubukan nating bawasan para mapabuti ang pakiramdam sa mga kasukasuan at pangkalahatang kalusugan. Ang tinatalakay ko ngayon ay ibang-iba. Ito ay mga natural at masustansyang gatas mula sa mga halaman o alternatibong hayop.
Mas magaan ang mga ito sa sistema ng panunaw, karaniwang hindi nagdudulot ng pamamaga at higit sa lahat, puno ng mga sangkap na aktibong sumusuporta sa densidad ng buto, balanse ng hormones at sa produksyon ng collagen at nitric oxide ng inyong katawan. Ang nitric oxide ay ang molekule na responsable sa pagre-relax ng ating mga ugat at pagpapadaloy ng dugo kung saan ito kinakailangan. Ang mga ito ay hindi mga bagong uso. Sa iba't ibang kultura sa buong mundo, ginagamit na ang mga gatas na ito sa loob ng maraming henerasyon upang mapanatili ang ganda, lakas at linaw ng isip hanggang sa pagtanda. Ang problema dito sa Pilipinas, bihirang mapag-usapan ang mga ito. Hindi ito madalas nababanggit ng mga doktor at hindi rin natin ito nakikita sa mga komersyal. Ngunit kung titingnan ninyo ang siyensya at higit sa lahat, ang mga tunay na karanasan ng mga nakatatandang kababaihan na sumubok nito, mahirap baliwalain ang mga resulta. Ang mga gatas na ito ay hindi lang sumusuporta sa inyong puso. Tahimik din nilang naibabalik ang inyong enerhiya, ang inyong kislap, at ang pakiramdam ng koneksyon sa inyong sarili at sa iba na namimiss na ng maraming kababaihan pagkatapos ng edad 60. Iyon ang dahilan kung bakit tinatawag ko silang mga tahimik na manggagamot, mga simple at pang-araw-araw na pagpili na nagdudulot ng malaking pagbabago sa paglipas ng panahon. Ngayon gusto kong ipakita sa inyo ang una. Ito ay malapot, malinamnam at puno ng healthy fats na hinahanap-hanap ng inyong katawan, ngunit karamihan sa mga kababaihan ay walang ideya na ito pala ay makakatulong upang maging mas malambot ang kanilang balat at mas matatag ang kanilang enerhiya. Gatas ng niyog ang pampakalma ng balat at pampasigla ng katawan. Ang gatas ng niyog ay higit pa sa isang usong health food. Ito ay isang makapangyarihang natural na kasangkapan para suportahan ang sigla ng isang babae, lalo na habang tayo ay tumatanda. Hindi tulad ng gatas ng baka na maaring mahirap tunawin at magdulot ng pamamaga. Para sa maraming nakatatanda, ang gatas ng niyog ay nagbibigay ng malinis at plant-based na mapagkukunan ng healthy fats na kayang i-absorb at gamitin ng inyong katawan para sa tuloy-tuloy na enerhiya at kalusugan ng balat. Ang sikreto ay nasa medium chain triglycerides MCTs nito. Ang mga natatanging taba na ito ay hindi dumadaan sa karaniwang proseso ng panunaw at diretsong pumupunta sa atay kung saan mabilis itong nagiging matatag at magagamit na enerhiya. Ngunit ang MCTs ay hindi lang nagbibigay ng enerhiya sa inyong katawan.
Tumutulong din itong bawasan ang pamamaga na isang malaking sanhi ng paninigas ng kasukasuan at mapurol na balat. Ang healthy fats sa gatas ng niyog ay tumutulong na alagaan ang balat mula sa loob na sumusuporta sa natural na moisture barrier at pagkaelastiko nito. Ang gatas ng niyog ay mayaman din sa lauric acid na may mga katangiang antimicrobial at sumusuporta sa immune system. Higit sa lahat, para sa pangkalahatang kalusugan, napatunayan itong nagpapabuti ng cholesterol profile sa pamamagitan ng pagpapataas ng HDL, ang good cholesterol na tumutulong na panatilihing malinis ang mga ugat at mapabuti ang daloy ng dugo. Para sa mga nakatatandang kababaihan na nakakaranas ng pagkapagod, tuyong balat o yung biglang panghihina sa hapon, malaki ang maidudulot nitong pagbabago. Marami sa aking mga pasyente na nagsimulang magdagdag ng gatas ng niyog sa kanilang pang-araw-araw na gawain sa smoothie, sopas o maligamgam na inumin ay nagsasabing nakakaramdam sila ng mas tuloy-tuloy at kalmadong enerhiya at madalas nilang napapansin ang bagong lambot at kislap sa kanilang balat. Ito ay isang simpleng pagbabago na may tunay na resulta at ang pinakamaganda, ito ay masarap, nakakaginhawa at madaling i-enjoy. Ngunit ang gatas ng niyog ay simula pa lamang. May isa pang gatas magaan, banayad at puno ng sustansya na may tahimik na paraan ng pagsusuporta sa inyong mga buto at balanse ng hormones ng sabay. Gatas ng almendras. Ang tagapangalaga ng buto at balanse ng hormones. Ang gatas ng almendras ay maaring mukhang isa lamang plant-based na alternatibo, ngunit para sa mga kababaihan na higit sa 60, nag-aalok ito ng isang bagay na mas mahalaga kaysa sa isang pamalit sa gatas ng baka. Ito ay isang natural na mapagkukunan ng mga sustansya na direktang sumusuporta sa densidad ng buto, balanse ng hormones, at kalusugan ng puso, tatlong mahahalagang haligi para sa pagtanda ng may ganda, lakas at kumpiyansa. Isa sa mga pangunahing sangkap ng gatas ng almendras ay ang vitamin E, isang makapangyarihang antioxidant na tumutulong protektahan ang inyong mga cell mula sa oxidative stress. Habang tayo ay tumatanda, ang mga free radical at pamamaga ay maaaring magpabilis ng pagtanda ng balat at makompromiso ang ating hormonal systems. Ang vitamin E ay tumutulong na pabagalin ang prosesong yon na sumusuporta sa katatagan ng inyong katawan, hindi lang sa pang-araw-araw na buhay, kundi pati na rin sa inyong itsura at pakiramdam. Ngunit ang tunay na mahika ng gatas ng almendras para sa maraming kababaihan ay nagmumula sa taglay nitong magnesium at calcium.
Ang magnesium ay sangkot sa mahigit 300 proseso sa katawan kabilang ang mga nagre-regulate ng presyon ng dugo, nagpapakalma sa nervous system at sumusuporta sa mood. Ang calcium naman ay napakahalaga para sa pagpapanatili ng densidad ng buto, isang pangunahing alalahanin para sa mga babaeng lagpas na sa kanilang menopause. Maraming nakatatandang kababaihan ang hindi alam na sila ay kulang sa mahahalagang mineral na ito at ang resulta ay madalas na hindi magandang tulog, pabago-bagong mood at marupok na buto. Ang gatas ng almendras ay naglalaman din ng healthy fats na tumutulong sa pagbuo ng hormones at flavonoids na napatunayang nagpapabuti sa paggana ng mga daluyan ng dugo. Sama-sama ang mga sangkap na ito ay lumilikha ng isang kapaligiran na sumusuporta hindi lamang sa inyong puso at utak, kundi pati na rin sa mga sistema na nag-aambag sa emosyonal na balanse, katatagan at pangkalahatang kagalingan. Sa aking praktika, nakita ko ang mga kababaihan na nagsimulang uminom ng gatas ng almendras. Araw-araw isang maliit na baso lamang. Bawat araw ay nakaranas ng banayad, ngunit makabuluhang pagbabago, mas mahimbing na tulog, mas matatag na mood at isang tahimik na pakiramdam ng pagiging mas sentro at matatag. At kalahati pa lang tayo. May isa pang gatas sa listahang ito na mas malalim ang epekto na tumutulong na protektahan ang inyong puso at pasiglahin ang inyong kalooban mula sa loob. Ito ay nakakaginhawa, masustansya at nakakagulat na epektibo. Gatas ng oats ang nagbibigay armonya sa puso at damdamin. Ang gatas ng oats ay mabilis na sumisikat at may magandang dahilan. Sa likod ng malapot nitong texture at banayad na lasa ay may isang makapangyarihang sikreto. Ang gatas ng oats ay maaaring gumanap ng isang mahalagang papel sa pagsuporta sa isang malusog na puso at matatag na mood, lalo na para sa mga kababaihan na higit sa 60 na dumadaan sa mga emosyonal at pisikal na pagbabago sa yugtong ito ng buhay. Nasa puso ng mga benepisyo ng gatas ng oats ang isang espesyal na uri ng soluble fiber na tinatawag na beta-glucan. Ang fiber na ito ay gumagana na parang isang marahang walis sa ating daluyan ng dugo na tumutulong na mapababa ang LDL bad cholesterol at bawasan ang pamamaga. Ang kalusugan ng puso ay isang pangunahing prioridad para sa mga kababaihan habang sila ay tumatanda At ang pagpapanatiling malinis ng mga daluyan ng dugo ay nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mas malaya na nagdadala ng oxygen at sustansya sa bawat bahagi ng inyong katawan. Higit pa rito, ang oats ay naglalaman ng B vitamins at isang amino acid na tinatawag na L-arginine. Ang sangkap na ito ay tumutulong sa inyong katawan na gumawa ng nitric oxide, isang mahalagang molekule para sa pagpapabuti ng sirkulasyon. Ang B vitamins ay mahalaga para sa metabolismo ng enerhiya at para sa paggawa ng mga neurotransmitter tulad ng serotonin na tumutulong na i-regulate ang mood. Para sa mga nakatatandang kababaihan, ito ay maaaring mangahulugan ng mas pare-parehong enerhiya, mas masayang pananaw at panibagong sigla. Ang gusto ng maraming kababaihan sa gatas ng oats ay kung gaano kadali itong isama sa pang-araw-araw na gawain. Idagdag man ito sa kape, ihalo sa smoothies o inumin ng mag-isa, nagdudulot ito ng ginhawa at nutrisyon. Ang mga epekto ay maaaring maramdaman sa mga paraan na higit pa sa pisikal, kasama ng mas magandang sirkulasyon ay ang kalinawan ng isip at kasama ng mas mahusay na suporta sa mood ay ang panibagong pakikilahok sa buhay. Subalit may isa pang gatas na nararapat sa inyong atensyon. Ito ay tahimik na ginamit sa loob ng maraming henerasyon sa mga tradisyonal na kultura upang suportahan ang lakas ng buto, panunaw at pangkalahatang katatagan, at oras na para malaman ito ng mas maraming kababaihan. Gatas ng kambing, ang muling nagpapabata na mayaman sa mineral. Ang gatas ng kambing ay isa sa mga pinakamatanda at pinakarespetadong uri ng pagkain sa mga tradisyonal na kultura, ngunit sa modernong Western diet, madalas itong napapabayaan. Nakakalungkot ito, lalo na para sa mga nakatatandang kababaihan, dahil ang gatas ng kambing ay nag-aalok ng isang natatanging kombinasyon ng mga mineral na sumusuporta hindi lang sa pangkalahatang kalusugan, kundi pati na rin sa lakas ng buto, panunaw at magandang pagtanda. Ito ay magaan sa tiyan at kapansin-pansing mayaman sa mga sangkap na kailangan ng inyong katawan para manatiling malakas at masigla. Isa sa mga natatanging katangian ng gatas ng kambing ay ang mataas na bioavailability ng calcium nito. Ibig sabihin, mas madaling naa-absorb at nagagamit ng ating katawan ang calcium nito kumpara sa gatas ng baka na ginagawa itong isang superstar sa pagsuporta sa densidad ng buto. Mayaman din ito sa zinc, isang mineral na mahalaga para sa immune function at collagen synthesis na tumutulong na mapanatili ang malusog na balat at kasukasuan. Bukod sa mga benepisyo nito sa pagpapatibay ng buto, ang gatas ng kambing ay mayaman sa potassium at healthy fats na sumusuporta sa ritmo ng puso at komunikasyon ng mga nerve. Hindi rin ito gaanong nagdudulot ng pamamaga at mas madaling tunawin kaysa sa gatas ng baka para sa maraming tao dahil sa mas maliliit nitong fat globules at mas mababang lactose content. Ito ay isang matalinong pagpili para sa mga kababaihan na nakakaranas ng paglaki ng tiyan o discomfort sa panunaw mula sa tradisyonal na dairy. Ngunit ang nagpapaiba sa gatas ng kambing ay hindi lamang ang nutrisyon nito. Ito ay kung paano nito ipinaparamdam sa inyo. Maraming kababaihan ang nagsasabing nakakaramdam sila ng isang matatag at nakasentrong enerhiya matapos idagdag ang gatas ng kambing sa kanilang routine. Ito ang uri ng nutrisyon na sumusuporta sa inyong panloob na pundasyon na tumutulong sa inyo na maging matatag, malakas at komportable sa inyong sariling katawan. Ngunit paano ninyo pagsasama-samahin ang lahat ng kaalamang ito at gawin itong isang bagay na praktikal, isang bagay na maaari ninyong sundin nang hindi masyadong iniisip? Ang totoo, ang pagsasama ng mga gatas na ito ay hindi kailangang maging komplikado. Pagsasama-sama ng lahat, isang pang-araw-araw na routine na epektibo. Ngayong nakita na ninyo kung paano sinusuportahan ng bawat isa sa apat na makapangyarihang gatas na ito ang kalusugan ng buto, balanse ng hormones, at pangkalahatang sigla, ang susunod na hakbang ay gawing isang routine ang kaalamang iyon na madaling isama sa inyong buhay. Ang totoo, mas mahalaga ang pagiging consistent kaysa sa pagiging perpekto. Hindi ninyo kailangang inumin ang lahat ng apat na gatas araw-araw. Sa katunayan, ang kagandahan ng pamamaraang ito ay nasa pagiging simple nito. Isang simpleng dagdag lamang sa inyong umaga o gabi ay maaaring lumikha ng isang makabuluhang epekto sa paglipas ng panahon. Magsimula sa pamamagitan ng pagpili ng isang gatas bawat araw at ipares ito sa isang bagay na ginagawa na ninyo. Halimbawa, gamitin ang oat milk sa inyong pangumagang kape. Ihalo ang almond milk sa isang fruit smoothie. I-enjoy ang coconut milk na bahagyang pinainit na may kaunting luyang dilaw sa gabi. Inumin ang goat's milk ng mag-isa, marahil bilang isang pampasigla sa kalagitnaan ng hapon para sa isang dosis ng mga mineral na sumusuporta sa buto. Sa pamamagitan ng pagpapalit-palit ng mga gatas na ito sa loob ng isang linggo, mabibigyan ninyo ang inyong katawan ng malawak na hanay ng mga sustansya na sumusuporta sa sirkulasyon, densidad ng buto at balanse ng hormones nang hindi kinakailangang mag-isip o magplano ng sobra. Makatutulong din na ituring ang ritual na ito bilang higit pa sa nutrition lamang.
Ito ay tungkol sa pagbawi ng kontrol sa inyong pakiramdam at paggana. Kapag umupo kayo kasama ang basong yon, hindi lang kayo nag-hydrate o kumukuha ng bitamina. Nagpapadala kayo ng mensahe sa inyong sarili na mahalaga ang inyong kalusugan, na ang paraan ng inyong pagtanda ay hindi isang bagay na dapat katakutan, kundi isang bagay na maaari ninyong hubugin sa pamamagitan ng simple at natural na mga pagpili. Marami sa mga kababaihan na nakatrabaho ko ang nagsasabing nagsimula silang bumuti ang pakiramdam, hindi lang sa pisikal, kundi pati na rin sa mental, mas kaunting mental fog. Mas maraming kalinawan, mas malaking pakiramdam ng kapayapaan sa pamamagitan lamang ng paggawa ng isang pang-araw-araw na pangakong ito. At sa paglipas ng panahon, ang maliliit na pagbabagong iyon ay nagsisimulang lumitaw sa mga pinakamakabuluhang bahagi ng buhay, enerhiya, tulog, at koneksyon sa mga taong mahal ninyo. Ngunit ano nga ba ang maaari ninyong asahan kung susundin ninyo ang routine na ito ng tuloy-tuloy? Ano ang aasahan pagkatapos ng 30 araw? Kapag kayo ay nangako sa maliliit at tuloy-tuloy na pagbabago, ang inyong katawan ay nagsisimulang tumugon sa mga paraan na maaaring hindi ninyo inaasahan. Sa loob lamang ng 30 araw ng pagsasama ng apat na gatas na ito sa inyong pang-araw-araw na routine, maraming kababaihan ang nagsisimulang makaramdam ng mga kapansin-pansing pagbuti, hindi lamang sa kanilang pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa kanilang pananaw, kumpiyansa at emosyonal na kagalingan. Isa sa mga unang bagay na napapansin ng maraming kababaihan ay ang pakiramdam ng mas matatag na enerhiya. Nangangahulugan ito ng mas kaunting panghihina sa hapon, mas maraming lakas para sa inyong mga pang-araw-araw na gawain at isang mas malaking pakiramdam ng pangkalahatang sigla. Maaari ninyo ring mapansin na mas mahimbing na ang inyong tulog at mas gumaan ang pakiramdam pagkagising ng walang mabigat na pakiramdam sa umaga na tila dumarating kasabay ng edad. Sa isipan, madalas ding nagsisimulang magbago ang mga bagay. Sa mas mahusay na nutrisyon at mas matatag na hormones, maaari ninyong matuklasan na mas balanse ang inyong mood, mas hindi kayo magagalitin, at mas malinaw ang inyong pag-iisip. Hindi ito mga dramatikong pagbabago sa isang gabi lamang, kundi mga tuloy-tuloy na pagbuti na nabubuo araw-araw. Marahil ang pinakamakabuluhang pagbabago ay kung paano kayo sa inyong sariling balat.
Maraming kababaihan ang tahimik na nakikibaka sa mga pisikal at emosyonal na pagbabago ng pagtanda. Kapag ang inyong katawan ay mas alaga, mas matatag ang inyong enerhiya, at naibalik ang inyong panloob na balanse, may isang pambihirang nangyayari. Nagsisimula kayong makaramdam na mas present, mas komportable, at mas konektado sa inyong sariling pagkatao. At madalas, ang pakiramdam na iyon ang tunay na nagpapasigla sa isang babae higit pa sa anumang kosmetiko o paggamot. Hindi ito tungkol sa pagbabalik ng panahon. Ito ay tungkol sa pagbawi sa kalidad ng buhay na nararapat sa inyo simula sa kung ano ang inilalagay ninyo sa inyong baso bawat araw. At habang ang inyong katawan ay nagsisimulang gumaling bumalik sa dati at tumugon malamang, na tatanungin ninyo ang inyong sarili ng isang makapangyarihang tanong: kung ang isang bagay na ganito kasimple ay nagdulot ng ganitong pagkakaiba sa loob ng 30 araw, ano kaya ang magiging itsura ng susunod na 90 araw? Huling kaisipan mula kay Dr. De La Paz, ang pagtanda ay madalas na inilalarawan bilang isang mabagal na paghina, isang tahimik na pagkupas ng kislap, enerhiya at koneksyon. Ngunit ang katotohanang paulit-ulit kong nakikita ay hindi ito kailangang maging ganoon. Hindi po kayo nilikha para unti-unting kumupas. Kayo po ay para mag-evolve, lumalim at i-enjoy ang buhay ng may karunungan at ganda na tanging panahon lamang ang makapagbibigay. Ang apat na gatas na pinag-usapan natin ngayon, gatas ng niyog, almendras, oats at kambing, ay maaring mukhang simple sa panlabas, ngunit kumakatawan sila sa isang bagay na higit pa, isang pang-araw-araw na pagpili upang suportahan ang inyong katawan, protektahan ang inyong mga buto at mamuhunan sa sigla at kagalingan na pinakamahalaga. Ang gatas ng niyog ay tumutulong na pakalmahin ang inyong balat at magbigay ng kalmadong enerhiya. Ang gatas ng almendras ay sumusuporta sa densidad ng buto at balanse ng hormones. Ang gatas ng oats ay nagpoprotekta sa inyong puso at nagbibigay armonya sa inyong mood. Ang gatas ng kambing ay nag-aalaga sa inyong panloob na lakas gamit ang mga mineral na madaling maabsorb. Sama-sama lumilikha sila ng isang pundasyon, hindi isang milagrong lunas, kundi isang pang-araw-araw na ritmo na nagpapaalala sa inyong katawan kung paano gumana sa pinakamahusay nitong paraan. Ang gusto kong makuha ninyo mula rito ay hindi lamang payo sa nutrition. Nais kong maramdaman ninyo ang pag-asa. Nais kong maniwala kayo na posible pa rin ang pagbabago kahit ngayon, lalo na ngayon. Nabuhay kayo ng isang buong buhay at karapat-dapat kayong patuloy na mabuhay ng may kislap, kagalakan at kapayapaan.
Ang maliliit na hakbang na ito ay maaring humantong sa tunay na pagbabago, hindi dahil sila ay magarbo o sukdulan, kundi dahil iginagalang nila kung paano talaga gumagana ang katawan marahan, tuloy-tuloy, natural. Kaya nasaan man kayo sa inyong paglalakbay, masagana man o sinusubukan lang na maging katulad muli ng dati, tandaan ninyo ito, hindi pa tapos ang inyong kwento. Marami pa kayong mararanasan, maibibigay at mae-enjoy. At kung minsan, nagsisimula ang lahat sa isang simpleng baso. Ang isang mahalagang aral sa buhay na aking natutunan ay ang maagap at marahang pagiging consistent sa pag-aalaga sa sarili ay kadalasang nagbubunga ng pinakamalalim at pangmatagalang mga resulta. Hindi ito tungkol sa mga engrande at hindi napapanatiling mga kilos, kundi sa maliliit at pang-araw-araw na pangako sa inyong kalusugan na tunay na humuhubog sa kalidad ng inyong mga taon. Ang inyong kalusugan ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon, at bawat maliit at positibong pagpili ay isang hakbang sa tamang direksyon. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito at kung mahalaga sa inyo ang muling pagbawi sa inyong kalusugan at sigla, inaanyayahan ko kayong mag-subscribe para sa mas marami pang simple at makapangyarihang mga payo na idinisenyo para sa mga kababaihan na higit sa 60. Pakishare din po ninyo ang impormasyong ito sa mga kaibigan, kapatid o ina na maaaring makinabang. At gusto ko pong marinig ang inyong mga saloobin. Mag-iwan po ng komento sa ibaba upang ipaalam sa akin kung ano ang tumatak sa inyo o kung mayroon kayong anumang mga katanungan. Ang inyong feedback ay tumutulong sa akin na lumikha ng mas maraming nilalaman na tunay na sumusuporta sa inyo.